Humingi siya ng paumanhin sa hindi pagkakaalam sa kanya kanina dahil bago siya sa cafe. Pagkatapos, sa kanyang mapanukso na tono, tinanong ni Jiang ang babae kung siya ang may-ari ng cafe na ito. Siya, habang dinadala ang Amerikano, ay tumugon na oo, siya ang may-ari. Pagkatapos ay nagtanong si Jiang ng pabiro kung gaano na siya katanda, napansin na mukhang bata at maganda siya. Tumugon siya na siya ay tatlumpu't dalawang taong gulang. Muli, na may pangit ng ngiti, tinanong ni Jiang kung ibig sabihin ba nito ay hindi siya isang manlalaro. Sumagot siya ng oo, hindi siya. Na masayang sinabi na hindi na siya kailangang mamuhay sa takot na mamatay tuwing buwan. Bigla, mula sa wala, sinabi ni Jiang na may pangit na ngiti at mukhang masama, na talagang gusto niya ang babae sa cafe at tinanong kung makikipag-date siya sa kanya. Nang marinig ito, medyo nalito siya at huminto sandali upang iproseso ang kanyang narinig at kung ano ang sasabihin. Habang nakatayo siya na parang estatwa na may nalilitong mukha, si Jiang na nakakita nito ay talagang nagalit. Binangga niya ang kanyang kamay sa counter at tinanong kung ang mukha niya ay sobrang pangit kaya siya nagkakaroon ng ganitong reaksyon habang nakatingin sa kanya. Nandidiri ba siya dahil may ilang batik siya sa mukha? Kung oo, napakalaking tanga niya dahil ang kanyang banana ay talagang malaki. At siya ay magmamakaawa kay Jiang na makipag-date sa kanya tuwing gabi kapag sumakay siya sa banana ni Jiang. Nang marinig ito, talagang nandidiri ang babae sa cafe at hindi na nagsalita. Nakita ito ni Jiang at lalo siyang nagalit at sinuntok ang counter na nagsabing hindi na siya iinom ng kape dito. Humiling siya ng kanyang pera pabalik, sinabing siya ay talagang pangit na matandang babae at dapat siyang umalis. Nang marinig ito, medyo natakot ang babae sa cafe, iniisip na si Jiang ay isang psycho na maaaring gumawa ng hindi kapani-paniwala. Sa nanginginig na mga kamay, ibinalik niya ang pera. Agad na kinuha ni Jiang ang pera mula sa kanyang kamay at galit na umalis sa tindahan, tinawag siyang isang puta. Nagalit siya kung paano siya tinitingnan ng iba dahil lang sa siya ay medyo kaakit-akit at siya ay may ilang batik sa mukha. Nangako si Jiang na pagbabayarin siya sa pagtingin sa kanya ng mababa. Matapos iyon, sinundan niya ang babae mula sa cafe sa loob ng dalawang araw. Nang siya ay nasa isang tahimik at madilim na eskinita, sinaktan ni Jiang ang kanyang ulo gamit ang isang bakal na bat at dinala siya sa isang abandonadong pabrika. Ngayon sa kasalukuyan, ang babae mula sa cafe ay patuloy na nagmamakaawa, pinagsasama ang kanyang mga kamay at yumuyuko habang nanginginig. Tinatamasa ni Jiang ang tanawin, nakikita siyang nagmamakaawa at natatakot. Pagkalipas ng ilang sandali, bumalik si Jiang at sinabi na hindi na ito masaya dahil hindi siya tapat at hindi siya nagmamakaawa ng taos-puso. Itinulak niya siya pabalik sa kutsyon at nahulog siya sa sahig.
Hinawakan ni Jiang ang kanyang kamay at binuksan ang zipper ng kanyang pantalon. Sinabing, alam niya ang lahat. Alam niyang nagpapanggap lamang siyang humihingi ng tawad upang makaalis sa sitwasyon at hindi pa rin siya gusto si Jiang. Ipinahayag niya na tanging sa pamamagitan ng pagsakay sa kanyang saging at pag-enjoy sa gabi, maipapakita niya na talagang nagsisisi siya. Ito, anya, ang kanyang parusa. Habang patuloy na namamalimos at umiiyak ang babae sa cafe, dahan-dahang lumapit si Ryu mula sa anino na may dalang itim na pang-ani. Nangyari na ang kanyang ekspresyon ay naging masama at puno ng pagnanasa. Ang pagnanasa ay tila umaagos mula sa kanyang mukha habang sinimulan niyang tanggalin ang bra ng babae. Ngunit sa mga sandaling iyon, isang malalim na tunog ng yapak ang umuugong sa buong bulwagan. Nang marinig ito, nagulat si John at natakpan ng takot ang kanyang buong katawan. Nagpanik siya, iniisip na akala niya ay walang tao sa lugar na ito. Bakit may tao dito? Naisip niya kung ang taong iyon ay isang detective na sumusunod sa kanya upang arestuhin siya. Sa pagpanik, humarap siya at sumigaw, "Sino yan?" Habang sinisisi ang sino mang naroroon. Si Ryu, na may hawak na itim na pang-ani sa kanyang balikat at naglalakad ng pahilig, ay nagsalita sa malalim na tono na huwag magmura at huwag sayangin ang kanyang lakas sa pagsisigaw. Sinabi niya kay Jiang na marami pa siyang isisigaw at dapat niyang itabi ang kanyang lakas. Nang makita si Ryu na nakasuot ng puting maskara at may dalang malaking pang-ani, nagsimula si Jiang na mag-isip kung sino ang taong ito. Nang maglaon, napagtanto niyang hindi ito isang detective o pulis dahil walang pulis o detective ang darating dito na nakatago ang mukha. Kaya't patuloy na nagpakita ng kanyang masamang ugali si Jiang at tinanong, "Akala mo ba ay lugar ito para maglaro gamit ang laruan mo?" Sinabi niyang ngayon na nakita na ni Ryu ang kanyang mukha, kailangan nitong magbayad sa pamamagitan ng pagkamatay. Habang patuloy na nagbubulalas ng kanyang mga kalokohan, tahimik na nakinig si Ryu. Pagkatapos marinig ang mga kalokohan ni Jiang, itinaas ni Ryu ang kanyang itim na pang-ani na may nakamamatay na tingin, sinabing mukhang hindi pa naisip ni Jiang ang sitwasyon. Habang pinapagalaw ang kanyang itim na pang-ani ng may malaking puwersa, sinabi ni Ryu, "Mukha bang laruan ito? Kung oo, ilalagay ko ang laruan kong ito sa puwit ni Jiang at sisiguraduhin kong mag-enjoy siya." Ang simpleng swing ay sapat na upang lumikha ng maliit na shockwave sa paligid ni Ryu. Nang makita ito, napagtanto ni Jiang na totoo nga ang itim na pang-ani. Pagkatapos, humarap si Ryu sa babae sa cafe at magalang na tinawag siyang ma'am. Sinabing maaari na siyang umalis at siya na ang bahala sa sitwasyon. Ang babae, na nanginginig pa rin at nag-uusap ng magkasama ang mga kamay, ay sandaling huminto bago sinubukang tumayo.
Ngunit bago siya makagawa ng anuman, biglang sumigaw si Jiang patungo sa babae sa cafe at nagsimulang magalit sa kanya ng malakas. Tinanong niya kung kanino siya humihingi ng pahintulot para tumayo at kung siya ba ang nagbigay ng permiso para umalis. Lalo pang nanginginig ang babae sa takot. Sa sobrang inis kay Jiang, tumakbo si Ryu patungo kay Jiang gamit ang kanyang itim na pang-ani. Agad namang nag-alerto si Jiang at naghanda upang ipagtanggol ang sarili. Ngunit bago pa siya makapag-react, bam! Tinamaan ni Ryu ang mga ari ni Jiang ng isang malakas na suntok. Ang sakit ay napakatindi na sa isang sandali, huminto ang kanyang paghinga. Parang ang buong katawan niya ay nasa apoy at nakakaramdam ng kuryente sa lahat ng bahagi. Pagkatapos bumagsak si Jiang sa sahig, hawak ang kanyang ari, sumisigaw sa sakit. Ang buong katawan niya ay nanginginig at nagmumura siya kay Ryu. Nakatayo si Ryu na may ngiti sa mukha, pinapanood si Jiang na nagdurusa, at pinaalalahanan siya na sinabi niya lang na magmumura si Jiang. Sinabi ni Ryu na ito ay simula pa lamang at tulad ng dati, dapat niyang isave ang kanyang lakas. Muli, humarap si Ryu sa babae sa cafe at sinabing oras na para umalis siya. Pinayuhan niya ang babae na huwag pag-usapan ang nangyari sa labas at umarte na parang walang nangyari. Ang babae sa cafe, nang makita si Ryu, ay sobrang natakot na para bang nawala ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Sa nanginginig na boses, pinasalamatan niya si Ryu at sa isang iglap, nagsimula siyang tumakbo patungo sa labasan. Si Ryu, na nakataas ang kanyang itim na pang-ani, ay ibinalik ang kanyang atensyon kay Jiang. Sinabi niya na ngayon, sa ganitong deserted na pabrika, sila na lamang dalawa. Kaya maaari silang mag-enjoy sa buong gabi nang walang sino mang makikialam. Si Jiang ay nakaluhod pa rin sa lupa, hawak ang kanyang maliit na pipi na nanginginig sa sakit. Ang sakit ay sobrang tindi na nahihirapan na siyang huminga. Matapos mapanood si Jiang na umuungol sa sakit ng ilang sandali, naging masama ang ekspresyon ng mukha ni Ryu at nagbigay siya ng nakakatakot na ngiti sabay sabing, "Ngayon, simulan na natin ang tunay na laro, hindi ba?" Nagalit si Jiang, nagsimulang umagos ang mga ugat sa kanyang mukha. Lumaki ang kanyang mga mata na parang handang sumabog anumang oras. Patuloy siyang nagmumura kay Ryu, sinasabing papatayin siya at naghanda na umatake habang hawak ang kanyang panggupit. Nakita ni Ryu ito at bahagyang tumawa, sinabing nagustuhan niya ang reaksyon ni Jiang. Binanggit niya na walang saya sa pag-torture at pagpatay sa isang tao na nawalan na ng pag-asa na mabuhay.
Ang isang tao na gustong mabuhay at may ego, iyon ang paborito niyang wasakin. Si Jiang, na nakikita si Ryu na nakangiti, ay nagalit na sa kanya. Sa isang kamay, hawak ang kanyang maliit na pipi at sa kabila naman ay ang panggupit. Tumakbo siya patungo kay Ryu upang patayin siya habang sumisigaw. Tumakbo si Yang patungo kay Ryu at sinimulan ang sunod-sunod na atake gamit ang kanyang yelo na panggupit. Ngunit si Ryu ay nakaiwas sa lahat ng atake. Patuloy na umatake si Jiang kay Ryu. Pagkatapos ng ilang sandali, talagang naiinis na si Jiang. Iniisip kung paano sa lahat ng bagay ay nakakaiwas si Ryu sa lahat ng kanyang atake na parang nakikita ang hinaharap. Siya ay pinagpapawisan at lalong naiinis. Si Ryu, na patuloy na nakakaiwas sa mga atake na parang naglalaro sa isang batang dalawang taon, ay nagkomento ng nakatawa na hindi siya makapaniwala na si Jiang ay patuloy na may dalang panggupit na parang sa goblin na lahat ay mayroon sa unang round. Ngayon, sa sandaling ito, sapat na ang laro para kay Ryu. Kaya sa susunod na sandali, tumalon si Ryu sa tabi ni Jiang at sa oras na iniunat ni Jiang ang kanyang kamay upang atakihin si Ryu gamit ang kanyang panggupit sa isang hiwa, pinutol ni Ryu ang kamay ni Jiang. Ngayon, ang dugo ay sumabog mula sa kamay ni Jiang na parang fountain. Si Jiang, na nakakita ng dugo, ay unang nagkaroon ng panic attack. Pagkatapos, habang sumasakit ang kanyang kamay, nagsimula siyang sumigaw ng buong lakas, nakatayo lang doon na hindi alam kung ano ang gagawin. Ang buong katawan niya ay nanginginig at si Ryu ay pinapanood lamang ang eksenang ito na may kasiyahan, natutuwa sa pag-iyak ng morally corrupted na hari ng kalokohan sa sakit. Pagkatapos, nang aasar na tinanong ni Ryu si Jiang, "Masakit ba?" Sinabi niya na kung masakit, dapat maghanda si Jiang dahil hindi pa siya nagsisimula. Ito ay trailer pa lang. Si Jiang, sa sandaling ito, na nasa matinding sakit, nagngangalit ang mga ngipin, ang muka ay namumutla, hawak ang kanyang kamay gamit ang kabilang kamay upang pigilan ang pagdagsa ng dugo, ay napagtanto niyang siya ay nasa masamang sitwasyon. Bago pa man makapagpahinga, biglang nawala si Ryu mula sa kanyang pwesto at sa isang iglap, tumakbo siya patungo kay Jiang. Whoosh! Mabilis na pinutol ni Ryu ang isa pang kamay ni Jiang. At wala nang nagawa si Jiang kundi sumigaw na parang asno. Dumadaloy ang dugo mula sa parehong kamay niya. Nagiging malabo ang kanyang paningin at siya'y nahihilo. Parang nag-aapoy ang kanyang buong katawan at ang takot ay bumalot sa kanyang isipan.
Natatakot si Jiang, iniisip na sa ganitong takbo, talagang papatayin siya ni Ryu na parang inaalog na manok para sa hapunan. At kung gusto niyang mabuhay, kailangan niyang gamitin ang kanyang kakayahan para bulagin si Ryu. Saka siya tatakbo para sa kanyang buhay. Tumingin si Jiang kay Ryu ng matagal, at nang makita niyang nakatayo lang si Ryu at masayang nakikinig sa kanyang mga sigaw, nakakita siya ng pagkakataon. Agad na inactivate ni Jiang ang kanyang kakayahan habang sumisigaw at nagmumura kay Ryu. Ang buong katawan niya ay nagsimulang lumiwanag. At sa sandaling iyon, nagpasya siyang bago tumakbo, dapat niyang masaktan ang mga mata ni Ryu. Sumigaw siya, "Mamatay ka putang ina mo!" Pero sa susunod na sandali, may hindi inaasahang nangyari. Unti-unting nagdilim ang liwanag ng kanyang katawan at ang buong ningning nito ay nagsimulang maglaho na nagresulta sa pagkansela ng kanyang kakayahan. Naguluhan si Jiang, nag-iisip, anong nangyayari dito? Nang bigla siyang magising sa katotohanan, naintindihan niyang anuman ang dahilan, hindi gumana ang kanyang kakayahan. At ngayon, malapit na siyang mamatay. Dagdag pa rito, nagmura pa siya kay Ryu, sinabing papatayin siya. Kaya't wala nang puwang para sa pagmamakaawa. Sa pag-iisip na ito, siya'y pawis na pawis habang nagngingitngit ang kanyang mga ngipin. Si Ryu, patuloy na tumatawa sa ilalim ng kanyang maskara, ipinaliwanag na hindi gagana ang shining skill ni Jiang kay Ryu dahil walang liwanag sa lupa ang makakalapit sa kanya. Alam ni Ryu na mangyayari ito, kaya't bago pa man, inihanda na niya ang kanyang kakayahang Night of Death na nakuha niya sa ikatlong round. Sa paggamit nito, kaya niyang utusan ang kadiliman, tinitiyak na walang liwanag sa lupa ang makakalapit sa kanya. Muli, inihanda ni Ryu ang kanyang itim na pang-ani upang atakihin si Jiang. Sobrang natatakot si Jiang na parang gusto na niyang umihi sa kanyang pantalon at bago pa siya makagawa ng anuman, whoosh! Sa susunod na sandali, si Ryu sa isang iglap, walang awa, mabilis na pinutol ang parehong binti ni Jiang na parang pinutol ang mantikilya. Sa isang sandali, hindi pa rin naisip ni Jiang kung ano ang nangyari, nakatayo lang siya. Sa susunod na sandali, nahati ang kanyang katawan mula sa kanyang mga binti at nawalan siya ng balanse. Bumagsak si Jiang sa sahig habang sumisigaw. Tulad ng dati, pinapanood lang ni Ryu ang magandang tanawin mula sa likod, nag-e-enjoy. Ngayon, tuluyan nang bumigay ang espiritu ni Jiang. Habang dragging ang kanyang katawan, lumapit siya kay Ryu habang umiiyak. Ang buong katawan niya ay nanginginig at sa sandaling ito, napakaraming dugo ang nawala sa kanyang katawan na siya'y nagiging maputla. Umiiyak, tinanong ni Jiang si Ryu kung bakit niya siya ginaganyan. Tinatawag siyang demonyo. Sa pagkarinig sa salitang bakit, talagang nagalit si Ryu.